Yo, what's up mga idol? Welcome back sa akin channel. Sabay-sabay po natin panoorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na kinakalap sa internet. Subscribe na rin po kayo upang updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Nasa likod din pala yung nag-send.
Bounce.
Wala akong five hundred. Wala akong five hundred.
Ano? Ano na kay dyan?
Ayun, pengi five hundred. Oh. Ang kulit.
Ano sabi mo?
Ang kulit mo, Dong.
Ano sabi mo?
Salamat, Dong.
Yan ang five hundred.
Ang kulit. Ba ang kulit, sabi bigla pang ganon.
Ano sabi mo?
Babalik ko na lang yung five hundred. <laughs>
Teka, bounce pa!
Ay, binalik din yung five hundred.
Ang kulit mo, Dong.
Bounce.
Sabing binalik ko pa. Sayang, binalik ko pa. Ang kulit mo, Dong. <laughs>
Akala niya magkakaroon na siya five hundred.
Video ako.
<laughs> Alupit ang daan na ito. Kaya pag nalasing ka eh, huwag ka na dumaan dito. <laughs> Aba, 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 aba. Oh no! <laughs> Kailangan magaling ka. Friends.
Ah, hello. Hello Brad, tara na, inom na tayo. Andito yung mga barkada natin.
Ah.
Pasensya na Brad ha. Hindi ako pwede ngayon eh. Medyo masama yung pakiramdam ko eh.
Ah, okay.
Sa susunod na lang. Ganun ba? Okay, sige. Ah, sige, sige, sige. Bye.
Walang magaganap na inuman. Ayan na si Crush.
Ah.
Hello, pwede ka ba ngayon? Inom lang tayo saglit.
Naku.
Ngayon na ba?
Oo, sana, kaso late na ata.
Bigla nakabihis.
Hindi, okay lang. Medyo maaga pa naman eh. O, nakapagbihis naman ako eh.
Okay, sige.
<laughs>
Sige, sige, sige. Punta na ako.
Iba talaga pag si Crush, ano? Ah, nag-request. <laughs> Ay, dala. Diskarte pag nahuli. Pag nahuli.
Totoo yan.
Natutulog sa trabaho.
Bola lang yan.
<laughs> Pwede. Hmm. <laughs> It's a prank. My husband before versus after. <laughs> Ang kulit eh. Hmm. Seryoso ah. Bigla nalimpungatan.
Huh. Ganda ni ate ah. Hindi umipikto yung filter sa kanya. Ayan na. Umipikto na.
Ginagawa mo.
Ang loko-loko ng filter na to. Hmm. Umipikto agad. Ay, na lang. Ah, pasayaw na lang si kuya eh. Hmm. Aba. Ah, pwede.
forty days video. Bakit forty days?
Oh, forty days.
forty days video.
Buhay ka pa nga, forty days na agad.
forty days video.
Yun. Kuya naman eh.
Sinigang na gulaman.
Woo! Sinigang na gulaman.
Yummy. What? Sinigang na gulaman. Mm, ready to eat na.
Pasalamatan ninyo mga nagbabantay sa buhay ninyo.
Ah.
Sa panahon ngayon, mahirap makakita ng serbisyong libre. Hindi nyo sinasahuran yung mga yan, pero binabantayan kayo mula umaga hanggang gabi.
Oo nga naman.
Saan kayo makakita ng ganyan?
Baka hanggang sa pagtulog eh.
Mas alam pa nila yung buhay mo kaysa sa'yo. Hindi ka ba nahihiya? Hindi mo man lang pasalamatan? Di ba? Ang hirap kaya magbantay ng buhay ng iba.
Kaya sabay-sabay tayo magpasalamat.
Sa kape ko natagpuan ang init na dapat sa'yo ko naramdaman.
Aba.
Pero sa'yo ko nalasahan ang pait na dapat sa kape ko lang matitikman.
Ayun eh.
Pait!
Mapait.
Lugar ba to?
Hindi.
Tao?
Hindi.
Bagay?
Hindi.
Pinoy henyo.
Hayop?
Oo, oo.
Ex mo?
Ayop na yung ex niya.
Galing ah.
May kasamang hugot ah.
I-date kita sa may niluluto sa harap.
Ayun eh. Kinilig bigla si ate. Ah, literal naman.
Excited ka na.
Nag-iyaw. Sarap ni ate. <laughs> Importante na pakain pa rin siya.
Okay, wait lang. Bakit bulletproof si Galactic Shark? Kasi pag binaril siya, pating, pating.
Hmm.
Oo, tama.
Loading si ate.
Uh,
<laughs> Oh. Eh, pag binaril, pating, pating.
Oh, ayos naman eh. Wala. Isa pa.
<laughs> At yan nakuha.
Tama, tama. Oo nga naman.
Where are you?
Nako.
Hotel.
What are you doing in hotel?
Galit na.
Sleeping?
Mm, sleeping?
No, don't come out yet. Stay there. Yeah, I'm alone.
Who is with you?
Nobody.
Nobody ah.
Mm, body.
Napakalutang naman ng friend na yan. Wrong car daw. <laughs> Kamukha yung sasakyan. Nakapark dyan.
Magmahal ka ulit! Go! Malay mo ngayon, mas masakit na.
<laughs> Oo nga lang. Try and try. Ganyan na mag market ngayon. Gagawin lahat, makabenta lang yun. <laughs> Hanggang doon lang po muna ating panonood mga idol. Maraming salamat po sa muli niyong panonood at sana po ay nag-enjoy kayo. Maraming salamat at shoutout nga pala kay Idol Lax Taliano, Idol Junsunga, maraming salamat. Shoutout din kay Idol Fernandine Batuelo, Idol Milbaldo, maraming salamat. Shoutout muli para sa Idol May May, Idol Chongking na Davao, maraming salamat. Shoutout din sa Idol Rolly Azanyon, Idol Ferdinand Basilio Tinasibu, maraming salamat. Shoutout din kay Idol Marvin Caranto, Idol Richard Malyari, maraming salamat sa suporta. Maraming salamat din sa panonood Idol Loreto Castro, Idol Narciso Felix Sunap ng Cainta Rizal, maraming salamat. At kay Idol uh, Romeo Marcos, maraming salamat po. At bilang suporta po sa ating channel, huwag niyo po sana kalimutan mag-comment at paki-like na rin po ang ating bagong video. Maraming salamat po sa inyong panonood. Bukas na naman po muli. Mag-ingat po kayo.